Hello mga bishi kong plastic! Welcome sa aking mini vlog. And for today's vlog, mag-almusal kami sa labas. Kasi merong hindi nag-shopping dito. So wala kaming bread and everything. Hair.
Hello.
Magpapadry kami. Dalawang sakong damit. Kasi hindi kami nakapaglava. So meron pang isa. Kunin mo yung dong. Kunin mo yung dong. Tira kami dito sa flat. Tapos dito pa kami sa third floor. Ay, ang hirap. So, ang hirap magbitbit. Wala mang elevator dito, mga beso eh. So, ayan. So, nasa baba pa kami. So, ang hirap, hirap magbitbit ng mga mabibigat. Ay, ginoo ko. So, ayan, papunta na kami. Mag-breakfast muna kami, no, mga bestie. Tapos, after breakfast, ipapa-dry namin na laundry. And then after, itong asawa ko pupunta naman doon sa, ano niya, sa parents niya. Kasi magsa-shopping sila ng mother niya. Kasi nga, mga bestie, sa mga hindi nakaalam, ang aking mga in-laws is matanda na. Tapos, ang husband ko ay nag-iisang anak lang. Walang ibang gagawa sa mga gawain nila, kundi yung asawa ko lang at ako. Kaya yun, pagkatapos namin dito, mag-shopping naman, yung food shopping ba para sa biyanan ko, sa hindi nakaalam. Yeah, pinag-awayan din namin, pero iniintindi ko na lang kasi nag-iisang anak siya eh. Nag-asawa ako ng walang kapatid. Kaya, pero kung kayo nasa sitwasyon ko, maintindihan nyo rin ako kung bakit. O, ayan, mag-almusal muna kami dito ha, kasi yung pagod ko dito, ikain ko ng ikain. <laughs> So, dito lang naman kami mag-almusal. <laughs> Hindi naman malayo. Ano lang to, malapit lang to sa bahay namin. Tapos, yung husband ko after this is mag-shopping sila kasama yung mommy niya. Yung mom niya kasama. So, waiting kami sa aming order. And then, meron na kaming coffee. Oops. Yung sugar na sa bulsa ko. Look. <laughs> Oh, diba? Pretty jud ko sa akong lipstick. Wow! Grabe na jud ni. Igutom na ang person. So anyway, nandito na yung food namin and kakain na. Ito yung ano, traditional English breakfast. So yun yung breakfast nila dito sa England.
At natapos na kami mag-breakfast at ngayon papunta naman kami sa laundry shop para magpa-dry kami sa aming mga labahan. Ay, labahan ba yung tawag doon? Yung nalabahan naman to, so di na siya labahan, no? So, ay, ambot eh. Basta mao na to. So magpa-dry na kami sa aming nilabahan. Okay, nandito na kami.
So, naa na mi diri, magpa-dry na mi sa among laundry nga perting kuan. Diba na ni Una-una. And nandito na kami.
You feel it, can you feel it? Can you feel it? Can you feel it?
Bali hulugan lang siya. Hulugan lang siya piso-piso. Asan na ang mga panty? Ay, yung panty ko nakakuan. And butangi. And depende siya kung anong heat ang ilagay mo dyan. Sa akin, ayoko ng masyadong mainit kasi nasisira yung mga dress ko. Ay, wala namang dress dyan siya. Ganyan lang siya. Hulugan siya, mga darling. Ayan na. Nagturluloy-turluloy na siya. Ala, wa gidawat dong oh. So, mag-antay na lang kami sa among laundry for 20 minutes. Ayan na siya. Nag-ikot-ikot na siya. 20 minutes. Okay, so sa 20 minutes. So, ang gagawin ko ngayon ay magtupi ako sa aming pinalaundry kanina. So, para hindi ko na rin siya paplansyahin kasi, mga beste, no, nagpa-dry kayo, habang mainit pa siya, pag tinupi, ano, habang mainit pa siya, hindi siya masyadong, ang tawag dito, gusot. So, kaya tutupiin ko na siya habang hindi gusot. Otherwise, magplansya ako nito. Anyway, dito magtatapos ang vlog na ito and thank you so much sa mga panonood nyo dyan at sa mga suporta nyo. Tatapusin ko muna ang aking pagtutupi. See you sa next vlog. Bye! Thank you so much!